Ay, magandang magandang araw po mga ka-Janno, mga ka-Sid Mary at mga ka-Teram. Ngayong araw po ay maglilinis ulit tayo. At nga pala, yung kahapon po is sinundo ko na po si Kuya Alex. Galing po nga Bataan. Ayan. Sayang ngayon po, siguro yung task ko ngayon. Mostly, pagpapainom po ng gamot yung gagawin ko, tsaka yung sa pagkain po. I-monitor po natin. Pero siguro po, hindi ko masyado siyang i-video para hindi ma-stress. Ayan. <clears throat> Tsaka magkaroon din siya ng privacy. Kasi yung mga ibang nagko-comment po kasi hindi maganda. Ayun. Ayoko naman pong ganun. Ito po, pagka po magtutupi tayo, pagtutupi ako ng damit. Ayan. Pagpag. Babaliktarin ko po, ay hindi babaliktarin. Ayan, nakabaliktad po siya. Nilagay siya tama. Ang kabilang dulo. Siyempre, ayan ang gagawin mo. Pero mostly, iba-iba, iba't iba yung paraan ng pagtutupi. Depende sa laki ng lalagyan. Lalagyan po yata ng Zonrox to. Okay. Nagka-spot-spot na kulay dilaw. <clears throat> Ayan po. Parang bago. Ayan. Di pantay mga kadyano. Ayan po ako magtupi ng damit. Ayan po. Kung sakto nga ba. Ayan. Maliit lang. Mas okay yung ganito.
Morning, Miming. Nagawa mo, Miming? Ay, daga! Ay, daga! Ang galing ni Miming! Nadali mo, Miming! Yahoo! Nakahuli ng daga. Ay, no. Kabilis. Very good. Very good kami. So, ayun po mga kadyano, may naririnig po tayong muhuning pusa na kuting yata. Tingnan po natin kung nasaan napunta. Nasaan ang anak si Marga? May naririnig ako eh. Ah, Marga, andiyan ka pala. Pati nga ang baby mo. Marga, oh. Bagong dede ka ah. Init. Eric, doon tayo. Ko kasi makita. Ayun! Kamukhang kamukha mo, Marga! Ay, ang dami! Congratulations! Congratulations, Marga! Congratulations! Yahoo! <laughs> Ang daming pusa! <laughs> Kasasabi ko lang nakaraan, wala kang anak.
Marga. Nay, tatlo. Ang dami, Ming, ah. Tatlo ba? Tatlo nga. Congratulations ay. Congratulations, Miming. Dami mo ng pusa. Kala ko wala kang anak. Kaya tago mo lang pala.
Mga kadyano, magigibo tayo. Wala pong inumin si Alex. Mahirap na. Maging nakainom ng gamot. Ay! Pero dito dumaan. Dito, dito. Ang dami tubig.
Saan nakakabiling ganito extra? Ay, wait lang. Nakalimutan ko yung pera ko. Nakalimutan ko yung pera. Mga ka dyan. Ay, Diyos ko.
Kukuruduhin ko yan. Hi, Janno. Good morning.
Good morning.
I'm very, very tired.
Busy. Ah, tired. Pagod na. Bakit?
Yes, my all
Ah, naglinis kayo.
house is very <laughs> cellphone.
Isis.
Kaya masakit ang tuhod ko.
Kaka-cellphone. Ay.
Oo.
Kakalinis, syempre.
Yes, cellphone. Sumakit ang tuhod ko.
Ba't ako? Ano alam natin?
Ito yung aking darling, pinaka-pogi. <laughs>
Kaya ba yan patag gwapo ko?
Aray!
Ang luluto mo masasarap lagi.
Ako'y magluluto na.
Sige.
Magpaluto na lang kaya ako sa inyo.
Ano lulutuin?
Para may pagkain si Alex. Walang pagkain sa rep ni Nung Brian.
Kumusta na si Alexis?
Mabili tayo sa sentro.
Okay na?
Ha?
Anong itsura ni Alexis?
Okay naman.
At nakakausap mo?
Nakakausap ko naman.
Oo, kausapin mo.
Madadagdagan kaya natin itong galon na ito, Tito Cesar? May nabibilang kaya dyan?
Bakit? Yan daw.
Bila tayo ng kwan, marami.
Doon, sa sentro. Ilan?
Tatlo pa.
Tatlo pang ganito?
No, para araw-araw mayroong isang kwan. Kasi siyempre pag may bibisita, mabilis maubos yan. Kaysa pabalik-balik, mahirap.
Sibuyas, bawang, luya, mag-stock ako.
Din ako ng manok.
Walang bawang. Luya.
Ayun, sa kabila.
Ayun ang bawang. Eh gano'n. Nagkakalati. Para hindi ka balik-balik.
Kalating kilo, ano?
Mag-asawa ka na, ba't naghahanda ka na ng pagluluto?
Pag alagaan ko si Kuya Alexis eh.
Ah, tama yun. Huwag mong pabayaan sa gamot.
Tsaka, nagbabalak na rin ako kumuha ng motor para pagka, kahit sa malapit lang makakong kami.
Oo.
Pag bike kasi nakakapagod eh.
Turuan mo si Alexis uminom mag-isa. Monitor mo na lang, gano'n. Para kahit nawala ka, inom siya. Pag hindi siya uminom ng gano'n, babalik ulit tayo ron Mariveles.
Balik tayo doon ulit.
Magkano kilo ng bawang?
Pagluluto ba kita, hati tayo pag naluto.
Hmm? Wait lang. Ano to ang bariya?
Okay.
Para sakto. Baka kulang pa yung rekado ko.
Paminta, toyo. May toyo ka ron?
Meron, marami.
Ano ko na?
Ha? Pagalitan ako ng viewers.
Hawak. Hawak ko na eh. Hmm.
Oh, ayan.
Ayan. <laughs>
Binili namin. Doon!
Ayun. Natatago.
Israel. May tao ba rito?
Opo. Ay, hindi na gumagana.
Hindi na ba?
Ewan ko.
Wala, nakabukas naman eh. Wala lang tao. Bili mo ng container. Parang walang container dito.
Parang wala.
Wala bang tao? Ay, ganyan ha. Kailan natin sa clip?
Kaya tayong dalawa, hindi pwede.
Hindi naman. Oh.
Ha? Baliktad ah.
Hindi eh. Ganito na.
Ang tubig, hindi naman nakikita.
Dito kayo. Kaya pag ganun.
Ha? Yeah.
Oh, pag ganyan. Dito kayo. Kasi ganyan yung nakatutok. Kaya.
Yan, kita ba? Kita yung tubig. Ah, Kadyano, bumili kami ng inumin ni Alexis.
Alexis?
Sino ba inom? Ba si Alexis?
Apa?
Oo. Okay, tama raw. Tama, si Alexis inom.
Ganon?
Nakatutok pa rin sa inyo.
Dapat hindi kita nakikita naglalakad.
Pagka ganon, itututok niya pagka pupunta sa akin pag ganon.
Ah, yun, babalik rin ko.
Babalik rin niyo.
O, nawala.
Swipe niyo lang na taas.
Ayun. Ayan, binubuhat na ni Kadyano yung inumin para kay Alexis.
Kaingay naman ang motor na yun.
Ayan, mga Kadyano.
Ayan.
Sobrang init ngayon dito.
Pagka pupunta na, itutok nyo na rin yung pato.
Sobrang init. Kailangan may water dispenser talaga.
Ikot nyo yan.
Wala naman. <laughs> Kadyano, wala naman oh.
Hindi, meron yan.
Ah, gano'n? Nililito mo ah. Maya. <laughs>
Nakapokus na sa harap yung camera, yung kanya picture.
Ah, gano'n. Okay.
Ayan. Uwi na tayo dito, Cesar. Para may mainom na si Kuya Alex.
Mabubulok siguro yung palay ko rito dyan, oh. Ayaw kumapis. Andiyan, oh.
Paano nakapasok yung tubig?
Ewan ko ba? Diyan sa tubig na niya. Ay, may tubig dyan, oh.
Ah. Ano?
Bye-bye ka dyan, oh. Ay. Nagbabay ako ka dyan, oh.
Ah.
Bye-bye, alis na ako. Ka dyan, oh.
Ingat po! Pabukas. Yung tubig. Kaya buhat. Kayang buhatin. Patulong ako. Tubig.
Aray! Wala, may inaano yung katawan ko. Pasok mo nga yung dispenser dito. Diyan na lang siguro. Ay, doon na lang. Direkta mo na. Hindi, mabubutas naman agad yan eh pagka pinasok mo. Ay! Yata nasakto. Tabingi. Hindi kasi nakalock.
Ah! Ano ba yan?
Yan. Dali. Yahoo! Painom na. Nauuho na ako kanina pa. Ba mga dyan, masarap uminom. Tubig.